Magandang araw mga kaibigan, welcome po ulit sa aking channel, WISDOMchannel. Uh, gusto ko lang pag-usapan itong ginawang pagharang ni Jared at yung dalawa yata yung kasama niya rito. Sinabi kong pagharang kasi hindi naman yung pakay ng taong ito eh makipagtalakayan sa kanila na magkaroon ng tanungan o maliit na diskusyon. Meron itong minimission na Katoliko, kung di ako nagkakamali, yung nasa likod niya. Yung ginawa nito ni Jared, eh, ayan ang ginawa niya. So bigyan natin ng pansin yung mga ilang bagay na sinabi niya dito sa Baptist. Itong Baptist hindi makaporma kasi hindi naman siya sinugo para makipag-argumento kahit kanino. So at saka hindi naman siya sinugo para sa ganyang bagay. Eh, hindi naman lahat ng nakakaalam ng Biblia eh kahit saan, kahit kailan eh pwede nang makipagganyanan. Iba ang natutunan nito ni Jared. So titingnan natin yung mga sinasabi niya rito eh kung uubra ba sa pamantayan ng Biblia. Ngayong uh, Katoliko na siya. Umpisahan po natin.
Ah, taga saan po kayo? Taga dyan lang po. Tapos ito, taga taga Manila.
Oh, taga Manila ho. Bumiyahe pa ako dito.
Kayo po ay ano po? Ano, ah, Roman Catholic. Ah, Catholic Faith Defenders. Tapos ito, Iglesia ng Diyos.
Kanibo sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, tres kinse ng unang Timoteo.
Iglesia ka? Iglesia ng Diyos. Iba kasi yung tinutog ni Manalo. Kasi meron dyan iglesia, Iglesia ni Manalo. Siya, Iglesia ng Diyos kay Soriano. Uh, yung leader nila. Ako naman, kay Kristo. Because the Catholic Church founded by Jesus Christ. According in sixteen eighteen of Matthew.
Si Jared daw ay kay Kristo. Catholic Church founded by Jesus Christ sa Matthew sixteen eighteen. So mamaya titignan natin kung nasa Bible ba yung sinasabi niya. Tuloy po natin.
Naman na kayo yung Baptist sa Biblia. Ngayon, yung Baptist is form of baptism according to the Bible.
So yung Baptist daw is a form of baptism according to the Bible. So mali. Ang Baptist is the person who officiated the baptism. Hindi baptism yung Baptist, magkaiba yon. Yung Baptist, yun yung tao, yung baptism, yun ang paglulubog sa tubig na ginagawa ng isang tao kung siya ay uh, magiging o tatanggap ng ebanghelyo para maging Kristiyano. Babautismuhan siya ng isang baptizer. Yun ang Baptist.
And the Baptist is not the true church according to the Bible. Why? Because the Baptist o baptism is a sacramental o sakramento o gawain sa simbahan.
Ang baptism daw ay isang sakramental o sakramento o gawain sa simbahan. Wala naman sa Bible yan. Termino lang ng simbahang Katolika yan. Ang baptism o bautismo ay ginaganap o ginagawa sa iglesia ng Diyos. Yan ang nasa Biblia. Yung sinasabi ni Jared, kwento lang yan. Ituloy po natin ulit.
Eh, nagtataka nga ako sa inyong mga Protestante, kuya, ba't nagtayo kayo ng samahan nyo? Nagturo kayo ng once save always save. Ang tanong ko sa inyo, pag sinadya na ba yung kasalanan, tumanggap kay Kristo, itatakwil sa pa ba ni Kristo?
Ayan.
So, nandun yung drive ni Jared, ano? Pag sinabi kasing Baptist, sikat yan sa O S A S. Once save, always save. Eh, pag binanat mo sa kanya yan, maraming sasablay sa mga Katoliko. Dahil alam ng mali, eh, ginagawa pa rin. Alam na mali yung sugal, alam na mali yung paglalasing. Maraming bawal sa Biblia na ginagawa ng Katoliko. Kahit sa aral mismo ng Katoliko, alam nilang mali, pero ginagawa pa rin. Eh di lalabas, puro kay tinakwil ni Kristo niyan.
Right? Halimbawa, tinanggap mo na si Kristo kasi binabasa nyo, John three sixteen, sa Roma, o tinanggap nyo na si Kristo. Ngayon, pag sinadya yung kasalanan, itatakwil pa ba ni Kristo? O once save, always save na?
Ah, una sa lahat po, hindi kami mga hindi po talaga kami nag ano, gaya nito nga.
So yun na nga, hindi daw sila nakikipag-usap sa ganyang paraan. Hindi sila nag, uh, nakikipagdebate, lalo na nasa kalsada.
Tatanong lang kasi kami, kasi kung talagang totoong Kristiyano tayo, three fifteen ng unang Pedro, inyong sambahin si Kristong Panginoon na inyong buong puso, na handa kayo sa pagsagot.
Alam mo yung paggamit ng talata nito ni Jared, wala din sa hulog. Unang Pedro tres quince, yung lagi kayong handa sa pagsagot. Eh, hindi naman pag sinabing lagi, eh, as in any time, kahit anong oras mo gusto magtanong, pag may nakita ka, eh, oy Brad, tatanungin kita, kailangan sumagot ka. Kailangan lagi kang handa. Ah, mali yun. Tulad yung ginawa nyo na yan. Oh. Subukan mo pumasok sa mga pananambahan o yung nagsasagawa ng ano, pagsamba, pagsimba. O habang nagsasalita yung mga, nagtuturo yung mga pari, ministro o pastor, basahan mo ng ganyan. Tapos sabihin mo na, oh, kailangan lagi kang handa, unang Pedro tres quince. Diba? Bastos kang lalabas niyan.
Dapat handa po kayo sa pagsagot.
Una sa lahat, yung sinasabi niyo po, kami po ay hindi mga Protestante.
So, puputulin ko po muna dito. Yan po yung susunod natin i-topic. Yung pagiging protestante ng mga Baptist. Yung sinasabi ni Jared. Ah, maraming salamat po. Abangan niyo po yung susunod na pag-aaral natin dito sa sinasabi ni Jared. Maraming salamat po. Kung gusto niyo po mag-subscribe, pakipindot na lang po yung subscribe button. Maraming salamat po ulit.